Kinumpirma ng Vatican na ang ikinamatay ni Pope Francis ay dahil sa stroke at irreversible heart failure. Ayon po sa Vatican na ang nasabing sakit ay bunsod ng kanyang double pneumonia na unang naranasan. Sinabi ni Dr. Andrea Arcangeli, ang direktor ng Directorate of Health and Hygiene ng Vatican City State, na matapos ang stroke ay nasundan ng coma at irreversible cardiocirculatory collapse. Nakasaad din sa official medical report na mayroon ng kasaysayan ng Santo Papa ng acute respiratory failure bunsod ng multimicrobial bilateral pneumonia, high blood pressure at maging itong type 2 diabetes. Ang kanyang kamatayan ay kinumpirma sa pamamagitan ng electrocardiographic thanatology. Magugunitang nitong umaga ho ng Lunes doon ho sa may Vatican nang inanunsyo ni Cardinal Kevin Farrell ang pagpanaw ng 88 anyos na Santo Papa. Dahil po rito ay si Farrell muna ang tatawaging Camerlengo, ang tao na magpapatakbo ho ng Vatican dahil sa pagpanaw o pagbibitiw ng isang Santo Papa. Siya ang mamamahala hanggang sa mayroong mapiling bagong Santo Papa. Si Farrell, mga kabombo, ang siya ring mangunguna sa paglalagay ho ng mga labi ng Santo Papa sa kabaong at pangungunahan niya ang Rite of Confirmation of Death. Si Farrell ay itinalagang obispo ng Dallas doon po sa US noong 2007 bago tawagin siya ni Pope Francis na magsilbi bilang lider ng bagong department na itinatag ng Vatican na responsable doon sa pastoral care ng pamilya at itaguyod siya sa ranggong cardinal. Taong 2019 nang italaga siya ng Santo Papa bilang Camerlengo ng Roman Catholic Church.